Mahal na Pangulo, ako po ay isang mag-aaral na nasa ikaapat na baitang sa mababang paaralan ng La Trinidad Academy sa lungsod ng Imus. Nais po namin iparating sa inyo ang problema sa kasalukuyang estado dulot ng bagong Matatag Curriculum. Ang curriculum na ito ay masyadong mabilis ang pagpapalit ng bawat paksa o topic, kung kaya di mapaliwanag ng mabuti ang aming mga guro at nahihirapan kami sumabay naming mag-aaral. Bukod pa rito, sabay-sabay na nagbibigay ng takdang aralin ang aming mga guro sa halos lahat ng asignatura, na kung saan di sapat ang oras naming mga mag-aaral upang maitapos ito. Mabuti kung ang iba ay may mga kapatid o magulang na kasama sa bahay upang makatulong sa kanila. Ngunit kadalasan, pinagpupuyatan namin ito upang maipasa sa tamang oras. Ito ay nagbubunga ng kakulangan ng oras naming mga mag-aaral na makapagpahinga ng sapat at kadalasan ay nagdudulot sa amin ng mga karamdaman. Nais po namin imungkahi ang mga sumusunod. Una, kung maaari po, muling pag-aralan ang Matatag Curriculum at maiayos ang kasalukuyang problema, lalo na sa mga batang katulad namin na nasa mababang paaralan lamang. Pangalawa, palakasin pa po sana ang curriculum. Ang curriculum po dapat ay napapanahon at nakabubuluhan upang natugunan at ang mga pangangailangan naming mag-aaral. Pangatlo, magbigay po sana ng mga programa sa aming mga guro. Ang mahalaga po na bigyan po sila ng pagsasanay at suporta upang maging epektibo silang tagapagturo. Umaasa po kami makakarating sa inyo ang aming mga hiling upang matulungan niyo po kami. Maraming salamat po! Ako po si Karlsen Mar C. Benedicto sa, sa La Trinidad Academy na nasa ikaapat na baitang sa lungsod ng Imus, Cavite.